ang pagbabasa ko ng ginawang pagpapahayag ni Congressman Isidro Ungab ng Davao City at pinanindigan niya po ang katotohanan sa kanyang sinasabi at mamaya ay babanggitin ko sa inyo mga items na may mga blanco at talagang butal-butal at walang amount at binago at talagang binura ang amount at nilagyan ng blank space. Tungkol po ito sa final committee report ng Bicameral Committee Conference tungkol sa final budget bill for 2025 na itinransmit sa Malacanang. Ngayon, ang hocus-pocus ay hinahanap sa naganap sa Malacanang na pinili in the blanks, ang mga blankong ito, o dito pa sa bahagi ng Congress. Sino ang gumawa ng ganitong illegal at kriminal na gawain na inaagaw at inaangkin ang kapangyarihan at otoridad ng Kongreso, at kung doon ginawa sa Malacanang, mas lalong nakakahindik na criminal violations yan sapagkat hindi pwedeng gawin ng Malacanang na sila ang mag-tinker o kanilang itamper ang anumang napagdesisyonan na bahagi ng budget o buong budget na ipinasa ng Kongreso kahit pa na presidente si Mr. Marcos, lalo pa kung ito'y mga blanco na dumating sa Malacanang na hindi ngayon maipaliwanag. But nonetheless, puntahan po natin dito. Let's get it straight from the horse's mouth, so to speak, no? Nagsalita na po si Congressman Ungab at ito po ang kanyang nakapost sa mga Facebook pages at wala naman po siyang ginawang pagtatanggi dito, so babasahin na natin. Okay, isa-isahin natin ang kanyang pagsagot sa naging pahayag ng Malacanang, magkasunod na mga pahayag ng pagkakaroon ng confusing declaration and mga pang-attacking personal instead of addressing the issues na ginawa po ni Mr. Marcos Jr. at ng kanyang executive secretary na si Lucas Bersamin. Habang patahi-tahimik po sa isang sulok itong sila Martin Romualdez at si Chiz Escudero, who are supposedly the primary persons in responsibility na magpaliwanag at maging lantad ang paghahayag kung ano talaga itong naibubulgar ngayon na iskandalo ng hocus-pocus at parang blankong tseke na lalagyan ng mga amount at hindi dumaan sa budget deliberation, pinirmahan at ipinasa ng tinatawag nating bicameral committee conference with their final report na may mga pirma na, no? Andiyan na si Connie, nanonood na rin si Connie Loyloy, ang suki po natin yan. Tess Del Padla. Good morning ka Eric Jeff Celis, Kim Kin Yu, ka Eric, gandang tanghali, and si Elnor Omes from Riyadh and Melba Sutcliffe. Ayan, nandyan na po sila. Ito na, pakinggan na natin, mga kababayan. Huwag na nating patagalin pa.
Draft, pero hindi naman niya binago pa, as of 21 January 2025. Ngayong araw, 20, tama, 21 po ngayon. Rejoinder statement, no, pantayin lang natin si Connie para siya po ay makapagbigay din ng rejoinder mula sa Pandi, Bulacan. Sino yun si Connie? Staff po namin yun <laughs> sa Sambayanan na pumunta sa ating mga urban poor leaders sa Pandi, Bulacan, isa sa pinakamalaking urban poor communities na nagkakakonsolida po dyan na sumusuporta na sa Epanaw Sambayanan. Okay. Ito na. Sabi ni Congressman Ungab, go na, go! Sabi niya, itong kanyang na-post na statement, as former chairperson of the Appropriations Committee, so I stand corrected, hindi lang pala siya vice chairperson, Connie. Siya ay chairperson, naging pinuno ng komitiba sa appropriations. As former chair of the Appropriations Committee in the House and as member of Congress, na umaabot pa sa 15 years na ang haba ng kanyang paninerbisyo bilang House of Representative member o congressman. I take it as my serious duty, sabi niya, I take it as my serious duty and responsibility to study and scrutinize the national budget. So itong pahayag ni Congressman Ungab, sabi niya, tungkulin ko po bilang mambabatas at representante ng mamamayan na busisiin at i-review ko ang mga bahagi ng budget sapagkat yan ay mandato ko. This is about the money of the people and we should leave no room in appropriating them with error or irregularity or malice. May punto siya. Kailangan nating bantayan ito, sabi ni Congressman Ungab, sapagkat yan ay pondo at pera ng mamamayan at dapat hindi yan pwedeng i-budget mo o itakda mo na gagastusin mo sa maling layunin o may pamamaraang mali at malisyoso. Yun. Sabi niya ito, pakinggan niyo ang paragraph na ito. When I got hold of a copy of the Bicameral Committee Report, ito na yung copy na sinasabi niya, which is the basis for the General Appropriations Act of 2025, no? Mamaya ka na magulat ko, Nino. Committee Report, which is the basis for General Appropriations Act of 2025. Ang sabi niya dito, ang bicameral report nagsisilbing batayan at pundasyon upang maging batas ang ipinasang budget na naratify ng Kongreso, ng Senado, meaning to say, at ng House of Representatives. Sabi niya, so hindi ka pwedeng mag-submit ng budget na may version ng House of Representatives, may version ang Senate. At mamaya tingnan nyo kung ano po mga naka-highlight na nagkaroon ng blanco, ano mga items, magkano at ilan pa ang hindi na ibunyag dito sa sumusulpot ngayon ng mga ebidensya na.
When I got hold of a copy of the bicameral report, committee report, which was the basis supposedly for GAA 2025 or General Appropriations, signed by its members, napirmahan na. At itong inuulit niya, December 11 pa lang, nakita na niya ito na pinirmahan. I was shocked, ang term niya, I was shocked that there were blank amounts on certain expenditures of agencies and unprogrammed items. May mga blanko at walang nailagay na amount sa mga items ng ibang agencies of government at iba pang items sa unprogrammed portion ng budget bill na ipinasa at pinirmahan at nireconcile ng Bicameral Committee Conference Report na nakita niya. This signed bicameral report, ha, pakinggan mo ito, Secretary Lucas Bersamin at Mr. Marcos, no? Pinanindigan ni Congressman Ungab. This signed bicameral report constituted the final version of the reconciled separate versions passed by House and the Senate. So pinagtagpo na, pinagtagni-tagni, nireconcile at kinonsolida. Meaning, this is supposed to be, ito, mahalaga to, meaning, the signed bicameral committee conference final report signed by its members majority will serve now as the General Appropriations Act of 2025 itself minus the signing of the President. Kulang na lang ang pirma pala ni Pangulong Marcos kapag nagkaroon na ng final report of consolidated report ng Bicameral Committee Conference Report, which was done on December 11, yun ay parang GAA na rin or General Appropriations Act minus the signature of the President. Klaro ha? So dito niya nakita, sabi niya, itong report na ito na dumating at nakita ko, maraming blanko at butal-butal sa mga items ng iba't ibang sangay ng gobyerno at ang marami doon Department of Agriculture, meaning may iba pa. Hindi lang DA or Department of Agriculture, kundi pati na rin po ang mga unprogrammed items din and most likely other agencies as well. Nagulat siya kasi kapag final bicameral conference committee report na, parang GAA na rin yan minus the signature of the President. Ah, ito yung binanggit niya. At hindi po siya pwedeng mapulaan dito o parang mamaliitin siya. Sapagkat itong si Congressman Ungab, 15 years sa Kongreso, banker po ito. Ha? Ang background niya ay finance management at siya po ay naging tagapamuno ng Committee on Appropriations. Ito po yung nagre-review, nagre-repaso at gumagawa ng final details ng pag-aayos ng budget pagkatapos po maratify na ito at ibabalik sa ratification at bicameral and then isubmit na sa presidente. Alam niya ang sinasabi niya. Yes, ito pa.
This signed BICAM report is what we exposed as our duty in adherence to transparency and accountability during the podcast with former President Rodrigo Duterte, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Martin Delgra, and in the program called Basta Dabawenyo. So sabi niya, ito po ang aming ibinunyag. Itong butal-butal, may kulang na mga dokumento kung si Senator Imee Marcos pa, may mga blankong portions at bahagi at ang mga amount binura, binago at binalangkuhan. Ito yung nakita niyang bicameral final committee report that should supposedly act as if iyon na ang budget for 2025, kulang na lang ang pirma ng presidente. Blanco, maraming butal-butal siyang nakita. Kaya siya nagulat, no? Pinoprocess niya pa. At ito daw ang kanilang ibinunyag. They were not referring. Hindi po tinumbok ni Congressman Ungab at ni Pangulong Rodrigo Duterte ang signed document na pinapanindigan at iginigiit ni Mr. Marcos at ni Lucas Bersamin. What they were pointing out na may mga blanco at may mga butal-butal at anomalya at parang nahukus-pokus ay yung pinirmahan ng mga kasapi ng Bicameral Committee Conference at nagsagawa ng final BICAM report na siyang naging salalayan ng enrolled bill. Pag sinabing enrolled bill, pasado na sa both houses of Senate and Congress at for transmittal na to the President. Pero kahit na for transmittal na at kulang na lang ang signature ni Mr. Marcos, maraming pagkukulang at maanomaliyang mga items na kanyang nakita. Lalo na ang blanco na mga butal-butal na bahagi ng ilang budget items, especially sa Department of Agriculture na babasahin ko mamaya. Hindi ko lang ma-flash sa screen, pero nandyan naman po sa Facebook account ko mamaya i-post ko sa Ka Eric Jeff Celis Facebook account. Ano pa po ang binabanggit niya? The reactions from Malacanang were off tangent. Mintis at wala sa hulog at hindi tumutugma sa kanilang inihayag na revelations na binigyang pagsusuri ni Pangulong Duterte. Off tangent. Both Executive Secretary Lucas Bersamin and President Marcos Jr. were out of order. Wala sa hulog, wala sa ayos ang reaksyon ng presidente at ni Lucas Bersamin as exposed by Congressman Ungab. Sabi niya, they skirted the issue, iniwasan at inilihis nila ang issue by asserting that there were no blanks in the General Appropriations Act of 2025.
They labeled our revelation as fake news and that the former President Rodrigo Duterte was lying. So hindi nila sinagot ang issue na nanggaling mismo sa Bicameral Committee Conference final report signed by majority of the Bicameral Committee Conference na mga kongresista at senador, ang parang budget na rin, kulang na lang ang pirma ng presidente na Bicameral Final Committee Conference Report with butal-butal and mga blanko na mga bahagi ng budget na siyang inilunsad sa paghahayag ng pagreklamo, pagpupuna ni Congressman Sid Ungab na inanalyze, sinuri ni former President Rodrigo Duterte.